Tatlong araw pala ako na sunod-sunod na nagbike at iisa lang ang aking destinasyon, ang Tagaytay. Sa loob ng tatlong araw, magbabike ako sa tatlong sikat na mga ahon papunta ng Tagaytay. Ang Sampaloc, ang Sambong, at ang Blackwall. First time ko palang aahonin tong mga ruta na to kaya wala akong kalam-alam kung ano nga bang supresa ang naghihintay sa akin sa kalsada. Kaya tara mga brother, samahan niyo ako magbike. Sa unang araw natin sa pag-ahon, dito pala sa Sampaloc ang ating ruta. Kaya pagdating ko dito sa kanto ng Sampaloc sa Talisay, Batangas, lumiko na ako dito sa kanan at wala nang intro-intro, ahon na agad. Huwag kayong mag-alala mga brother, since sa unang part lang naman ng Sampaloc yung matitinding gradient at usually naandun yon sa kada siko. Ang magpapahirap lang sa'yo dito ay yung sobrang init ng sikat ng araw pag tanghali ka umahon dito, since maluwag yung kalsada at halos walang sisilong sa'yo sa gitna ng bawat ahon. Tiyagaan lang talaga yan at syempre tamang giring. Tsinaga ko na ang bawat ahon at pagkadating ko dito sa may arko ng Lanes, nagpahinga muna ako at uminom ng napakalamig na tubig. Ito lang pala yung napansin ko na tindahan habang umaahon kaya dun pa lang sa baba mag-refill na kayo ng tubig at bumili ng pagkain. Pagkatapos magpahinga dyan, balik padya ka na. Dire-diretso pa din ang pag-ahon pero huwag kayong mag-alala mga brother, dyan na rin mag-uumpisa yung napakagandang ambience ng ahon ng Sampaloc. Mas malilim na ang mga daan dito dahil marami ng puno ang sisilong sa'yo. At dito na rin talaga ako namangha sa ganda ng Sampaloc. Para sa akin, ito na talaga ang pinakasinik na ruta papunta ng Tagaytay. Napakaganda talaga ng mga tanawin na sasalubong sa'yo sa bawat pagpadyak. And honestly, ito na yung pinakapaborito kong ahon papunta ng Tagaytay kasi tignan mo naman yung dadaanan mo. Nature na nature talaga. And para pala may idea kayo mga brother, ito yung stats ng ahon dito. Ang distance niya, twelve kilometers mula sa kanto ng Sampaloc hanggang sa rotonda ng Tagaytay. Ang average gradient, six to seven percent. Ang max gradient na nakita ko medyo hardcore din talaga, twenty-four percent, and yung total elevation natin ay seven hundred twenty meters. Sa totoo lang mga brother, hindi ko masyadong naramdaman yung max gradient na twenty-four percent dyan, since manghang-mangha ako sa mga tanawin na nakikita ko. Lalong-lalo na dun sa huling six kilometers ng ahon. Bukod sa napakabanayad ng gradient ng mga ahon, sobrang tahimik at napakapayapa na ng kalsada. Meron palang isang mahabang lusong dito, kaya enjoyin mo na ang bawat segundo ng paglusong dyan dahil after nan, dire-diretsong ahon na palabas ng Tagaytay. Tiyagain mo na ang bawat ahon dahil sobrang worth it ng view na makikita mo. At ang palatandaan nyo pala mga brother na malapit na kayo sa Tagaytay ay itong maraming bahayan at konting kembot na lang dyan, asa rotonda na kayo. Sa pangalawang araw naman ng aking pag-ahon, dito naman tayo sa King of Ahon, kung tawagin, ang Sambong.
Dito pala kami nagkita-kita ng mga kasama natin sa baba ng Sampaloc at dumiretso na agad kami sa may Laurel, Batangas. At para pala makarating tayo sa ahon ng Sambong, may makikita kayong parang eskinita na may sign sa labas na to Sambong. At para hindi kayo maligaw, search nyo na lang po sa Google Maps yung Bagong Pook Leisure Park or follow nyo na lang ako sa Strava para mas masaya, di ba? <laughs> Bungad pa lang ng ahon papuntang Sambong, rough road na agad ang sasalubong sa'yo. Dito matatanong mo na lang talaga sa sarili mo kung tama pa ba yung desisyon mo sa buhay. <laughs> At oo nga pala mga brother, mas okay na tirahin to pag maaraw kasi pag maulan kayo pumunta dito, siguradong putik ang kalsada na dadaanan nyo. Tolerable pa naman yung mga ahon dito kaso since hindi maayos ang kalsada, talaga namang mahihirapan ka na agad. At may mga times na talagang dudulas yung gulong mo dahil sa buhangin yung ibang dadaanan na kalsada. Ah, sa unang part lang naman yung ahon na puro rough road at pagdating nyo sa may bandang gitna, sementado na ang mga kalsada. Isa pa na mahirap dito ay ang tindahan o unti lang ang tindahan sa loob at walang nagtitinda ng mineral water. Kaya hanggat maaari, mag-refill na kayo ng tubig sa baba. Pagpasok namin ng Barangay Sambong, may nakita kaming tindahan. Dito nagpahinga muna kami at tamang inom ng tubig at soft drinks. Pagkatapos magpahinga, balik rakraka na at papunta na tayo sa pinaka-exciting part ng ahon dito, yung makipot na kalsada. Dito na talaga mag-uumpisa yung kalbaryo mo paakyat ng Tagaytay. Umpisa pa lang ng ahon dito, hardcore na agad yung mga gradient na tsatsagain mo. Ang mahirap pa dito, bukod sa napakatindi ng mga ahon, sobrang kipot pa ng daan at sobrang dami mo pang makakasabay ng motor habang umaahon. Wala ka na lang talagang magagawa kundi yung huminto sa gitna ng ahon. Ang pampalubag loob mo na lang dito sa ahon ay yung napaka-presko ng mga dadaanan yung ruta. Malamig ang simoy ng hangin at napakaraming puno sa paligid kaya hindi kayo masyadong malalaspag sa initan. At para pala may idea sa ahon dito mga brother, ito yung stats ng Sambong. Ang distance niya, seven point seven kilometers mula sa kanto hanggang sa may Mendez sa Cavite. Ang average gradient niya, nine to ten percent. Ang max gradient na nakita ko, napakatindi talaga, thirty-six percent, and yung total elevation natin ay six hundred ten meters. Yung huling three kilometers talaga yung magpapahirap sa'yo dito kasi naandito talaga yung sobrang tatarek na mga ahon at halos wala nang bawi. At kada siko dito talaga namang pataas ng pataas yung gradient ng mga ahon. Dito ko na talaga na-master yung Aero Superman position kasi kahit anong pilit ko, umaangat yung harapan at napapatukod ka na lang talaga sa ahon. Kaya ayan, nag-Superman na lang ako kada ahon. <laughs> Ganan ang naging storya ko dito sa Sambong. Bike ulit kapag nakakapagpahinga, tukod pag napapagod, at Superman pag hindi na talaga kaya. <laughs> At dahil may puso tayo na hindi sumusuko, sa awa ng Diyos, natapos namin yung mga matitinding ahon sa Sambong. Yung huling part ng Sambong, banayad na yung mga ahon at dito mo na talaga malalasap ang sarap ng tagumpay. Dahil sa dulo ng napakahirap na ahon, napakagandang view ng Taal ang makikita mo. At sa huling araw natin ng pag-ahon, dito naman tayo sa matinding ahon sa Barangay Niugan sa Laurel, Batangas, or mas kilala sa tawag na Blackwall. Dito na pala kami nagkita-kita ng mga kasama natin sa Bike Quest sa seven eleven at dito na rin mag-uumpisa ang ahon natin.
Banayad ang unang bahagi ng ahon papunta sa Blackwall pero since pang tatlong araw na natin na umaahon, grabe na rin talaga ang sakit ng katawan at hita ko. Pero syempre, hindi natin to atrasan. Tanghaling tapat na nang nagumpisa kaming umahon at grabe mga brother, ito na talaga yung isa sa mga pinakainayawan kong ahon papunta sa Tagaytay dahil sa sobrang init at wala masyadong puno sa paligid. Kaya umpisa pa lang ng ahon namin dito, laspagan na agad. Sa unang tatlong kilometro, chill-chill pa naman ang gradient ng mga ahon at meron pa lamang tayong one hundred meters na elevation. Pero pagdating namin dito sa may sign ng uphill and zigzag road, medyo kinabahan agad ako dahil dito na mag-uumpisa ang kalbaryo ko sa Blackwall. Pagkalikong pagkaliko pa lang namin dito, matarik na ahon na agad ang bumungad sa amin. Kaya ko pang ahunin nung una pero pagkadating ko sa pangalawang kurbada, nagulat na ako talaga kasi akalain mong nakatingala na yung kalsada. Pero since na-master ko na sa ahon sa Sambong ang Aero Superman position, baliwala na ang thirty-five percent gradient ng ahon dito. Basic na basic na lang sa akin yung unang pader ng Blackwall hanggang makarating ako sa Bridge of Hope. Kitang-kita nyo naman, napaka-helpful ng position na to, lalo na sa mga gantong ahon. <laughs> Pagkadating sa Bridge of Hope, medyo recovery na to at isa lang to sa mga pangilan-ngilan na recovery dito. Kaya namnamin mo na ang pagpadyak mo dito dahil pagkatapos nan, matinding ahon na ulit ang naghihintay sa'yo. Mula Bridge of Hope ay meron pa tayong three point five kilometers palabas ng Alfonso, Cavite. Kaya tsinaga ko na lang ang mga ahon kahit sobrang laspag na sa init ng araw, one to one to na lang hanggang mairaos ang mga ahon. Sobrang solid din talaga ng mga view dito mga brother. Kitang-kita ng maayos yung Taal sa likuran kaya nga hindi ko mapigilan na tumigil minsan para magpicture. At dahil nga sa sobrang tindi ng sikat ng araw, kada may makikita kaming lilom, eh talaga namang humihinto kami para magpahinga. At pagkatapos magpahinga, back to saddle na agad. Ang lagi ko na lang naaalala dito, eh kada makakita ko ng ahon, ang nasasabi ko na lang sa sarili ko, eto na naman tayo. At para pala may idea kayo sa ahon dito, ito yung stats ng Blackwall. Ang distance niya, eight point five kilometers mula sa seven eleven hanggang sa may Alfonso sa Cavite. Ang average gradient niya, seven to eight percent. Ang max gradient nakita ko, matindi talaga, thirty-five percent, and yung total elevation natin is six hundred five meters. At ang pinakatumatak sa akin dito sa ahon sa Blackwall ay yung papunta ng Narra Hill. Ubus na talaga ang gasolina kaya kahit gusto ko pang pumadyak, hindi ko na talaga kaya. Kaya madalas na ako nagpapahinga at madalas talaga tukod at tulak na. Real talk mga brother, sobrang kunat talaga ng mga kalsada pero grabe yung mga batang nakasabay namin sa ahon. Sobrang lalakas talaga. Kaya mapapasana all ka na lang talaga eh. Pero since hindi naman ako nangangarera at wala naman akong dapat patunayan, Superman position na lang hanggang mairaos ang Blackwall. Tsinaga ko na ang mga natitirang ahon at pag nakita nyo na tong sign ng Narra Hill, onting kembot na lang, makakalabas na kayo ng Alfonso, Cavite. Grabe talaga ang naging experience ko sa tatlong araw na pag-ahon papunta sa Tagaytay.
Hindi biro yung mga ahon pero worth it talaga dahil sobrang daming magagandang view ang makikita mo. Pero isa lang ang masasabi ko, walang tatalo sa ganda ng ahon sa Sampaloc at sa tulong ng Aero Superman position ko. <laughs> Sa inyo ba mga brother, anong pinaka-paborito mong ahon papunta ng Tagaytay? Pakilagay na lang ang sagot mo sa comment section. At kung gusto mo palang sundan tong ruta na to, pakifollow na lang ako sa Strava, I am happy. At kung gusto nyo namang mapanood yung buong storya, full vlogs are available on my YouTube channel. Pasubscribe na rin po. Salamat!